si Boy, uwian na. Uwian na ng mga bunga. Ito yung bahay namin dito, Boy. Alright. Oh, lights, di ba? Mga puno pa yan, Boy. Uwian na, Lids. Bakit mo yan? Bakit yung nilas na? Uy, banana naman, Boy. Balik to Manila, Boy. ay Outfit check boy. Napakapakal lang, lang boy yung Luelo boy. Tingnan mo boy. Outfit check. Nakachinelas lang loads. Ang ina. App. Alam mo maliligo lang sa ano eh. Ako pupunta lang. Ha? Ako pupunta. Manila na Tarpods. Manila. Parang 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 pupunta palengke lang ah. <laughs> <laughs> parang pupunta ng palengke lang mga loading. Alright.

All right, may big kit na kayo. Eh. May big kit. Oh. Bungaw, lilipat na yung bungaw, boy. Lilipat na tayo. And 5, 4, 3, 2, 1. Ganda, boy, oh. Ganda ng airport ng Iloilo Ilo Lutz. U-turn lang yan, yung U-turn eh. Pag U-turn, nilipad na yan. Alright. Malapit na, lilipad na, Lodge. Lilipad na tayo po. Lilipad na. Yan po, yung turn lang yan po. Yung U-turn lang. U-turn lang yan po. Tapos, ikot yan. Tapos doon, runway, dire-diretso na yun. Ikot lang yan doon. tayo ilo ilo ito paano na sabi ilong ako ito may lumanding kasi Lodge kaya na delay Lodge aarang kaada na ito po pag liko niya mandin kasi mo yan. Anong times pa ulit na? Geberai. papunta doon yung ano lipad pag dumiretso yung pakpak didiretso na yan didiretso na yan boy bubuka na yung pakpak boy tinetesting muna okay okay bubuka yung pakpak lod lipad na alright ano uh, tinistig mo na oh bogo Okay, galing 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 oh galing <laughs> na na kasi babe eh. lupa lang pala to no exit pa siya eh iikut na siya. yo turn to yo turn u-turn slot kanya airport ba yun? Oo, oh. oh, haba lods. Haba lang siya dito. Hindi na yung buhay. Haba na yan. Boy. देखो ना Makikita natin sa mga kahon sa mga kahon At the landing station. Oh, man, oh, boy. Oh, oh. Money that we sa inyo hmm, right, ah, yun. Baseball field, oh. Saan yan? Ganda, oh. Baseball field. baseball pit yun ah lang pa sa ito yung so, hindi ka ng mga ano puro hydraulics yung gamit yun oh. eh, no? Puro hydraulics yan Puro hydraulics yan eh Hydraulics